Try natin siyang i-control. Pagka dito, nagiging pink. Tapos dito, green. So, ang daming colors. Parang million colors yata to. Ganda ng sako po. <laughs> Buong highway. Siyempre, kung gusto mo ng ano, sobrang liwanag. Ayan. Pagsabay mo sila, magpapa-good morning ka talaga dito. Hanggang taas ng truck, oh. Kita. <laughs> Subukan natin yung kanyang braking system. Ganda na, kumakagat na. Yun, lakas. Parang disc brake na.
Nandito tayo ngayon sa RS1 Moto District sa 5th Avenue sa Caloocan. Napili ko dito dahil kumpleto sila sa mga aftermarket accessories, especially sa mga Honda and mga Yamaha scooters. Mga services nila, kaya nila yung mga modification, electrical, and mga mechanical works.
So ito na mga katingin ang ating Giorno. Nakabit na yung BiLED na merong DRL. And syempre yung DRL niya, RGB. Ito yung kanyang cellphone app. Try natin siyang i-control. Pagka dito, yun, nagiging pink. Tapos dito, green. Yan. Terno rin sa RGB natin din sa panel. So, pwede rin siyang blue. So ang daming colors, parang million colors yata to available sa kanya. Sa alam ko meron din siyang sequence. Ito yung mga modes niya. Kung gusto mo ng brightness, yun. Tapos speed. Speed ng sequence. Yung mga umiikot. So marami siyang animation available. Sobrang dami. Bali lahat to, 200 yung mga animation niya. Siyempre tayo, gusto natin simple lang. Ano ba yung ano rito? Simple lang. Paano natin gagawin ano, steady siya? Ayun, steady na siya. Pangpormahan lang yan, pang tambike, yung may kulay. Pero gawin natin ngayon, maganda tayo. Ayan, simple lang. White lang tayo ngayon, white. Para street legal pa rin. Ayan. Tapos, save. Yun na.
Bale, ito yung pinapalitan natin, Brembo na Brake Master. At kaya ako napili yung Brembo na axial na Brake Master. Meaning axial yung pag ganyan yung preno niya. Yung radial kasi patulak kaso may baso. So ayoko kasi magtabas dito. Gusto ko malinis lang siya. So tumukha lang siyang stock, malinis pa rin tayo dito. And then, pinartner natin siya ng TWM. Medyo madugo rin tong TWM, halos kapresyo niya yung Brembo Master na axial. So yung logo niya nandito. Pwede ko siyang tabasin dito para makita yung TWM logo, kaya lang, wag na lang kasi sayang. Mas maganda yung clean look talaga, yung wala siya masyadong tabas. So ang tabas lang natin dito para napipihit pa rin yung adjustment. Tsaka yan, hindi siya sumabit. Ayan, kasi nagaganyan siya eh. Konting-konti lang yung mga tinabas dito, malinis pa rin tingnan. Yan. Tapos subukan natin yung kanyang braking system. Kasi ang problema sa stock braking system, naka-combi brake. So pagka nagpreno ka ng konti sa likod, kumukuha siya sa harap, nadidelay yung preno, mahina. Mahina talaga yung preno niya. Pag tinodo mo naman, lock siya kaagad. So wala siya yung gitna na gusto mo na mag-tail brake during aggressive riding. So ngayon subukan natin yung preno niya. Ayan. Ganda na, kumakagat na. Ayan. Hindi na siya biglang kagat. Tsaka two finger lang. Kumakapit na siya. Likod naman, likod. Yun, lakas. Lakas ng likod. Yun, parang disc brake na. Ayos. So satisfied ako. So ngayon, isa na lang ang kailangan natin gawin. Kailangan natin test ride para malaman natin kung gaano kaganda yung projector headlight natin tsaka yung ating brake masters. Let's go!
So ito na, i-road test na natin si Giorno. Lakas ng preno na. Uy. So ito daan dito. Ikutin na lang natin siya. Ito kagandahan ng Giorno. Magaan. Thank you. So yun ang ilaw niya. Kagandahan ng bi-LED projector and meron siyang cut off. Kita natin yung cut off niya rito. Kabila pala tayo dadaan. Traffic dito eh. Thank you. Hapon pa lang pero kitang-kita na yung liwanag ni projector, no? LED projector. So maganda sa kanya, ang advantage niya is yung sakop niya, mas malawak. Tsaka kita natin yung cut off niya. And then demo ko naman sa inyo, kapag naka-high tayo sa aux light high. Ayun, no? Ayan, kita yung cut off doon sa katawan nung nasa harap natin, no? Yan ang kagandahan ng may projector. Hindi ka makakasilaw, pero at the same time, malawak nakikita natin ang sakop niya. Kasi pag MDL, subukan natin MDL. Ano? Pag MDL kasi, makipot. Ayun lang, dun lang yung nakikita natin. Yun lang ang kaya ni MDL. Pag pinalapad mo si MDL, pinaglayo mo yung dalawang bulb, sa gitna naman mawawala kasi talagang kumbaga concentrated lang siya sa isang spot. So yun yung difference niya. Dito kita natin yung DRL. Ayan, nandyan.
Ganda ng sakop oh. <laughs> Buong highway, left and right, buong highway kita mo. Para ka naka SUV. Actually parang mas malakas pa nga eh. Ganda ng buga. Pero syempre iba yung lakas pag concentrated sa isang spot. Kagaya for example ng mga MDL. So mamimili ka talaga kung gusto mo ng lapad or kung gusto mo ng concentrated sa isang spot lang. Of course, tayo hindi natin pinatanggal yung aux light para magkaroon tayo ng comparison. Tsaka nagastos na rin natin nandyan eh. Tinanong sa akin nila boss kung tatanggalin pa ba yung aux light. Sabi ko gawa na lang ng paraan. Kaya malinis pa rin yung switches natin. Wala tayo ditong nakahambalang na mga switches dyan. So maganda rito talaga. Additional safety. Kitang-kita mo talaga yung daan dito. Ganda na ng preno, oh. Meron na siyang modulation. Hindi na nakakatakot gamitin. Dati kasi talagang ano, delay. Sobrang delay. Ay, yung levers ko pala. Tsaka yung brake master. Hindi ko nakuha yung ano, stock levers ko. Kumpara natin sa ano, pagka naka ano lang tayo, aux light, ayan. Ayan siya. Ang ganda na ng brake feel. Siyempre, Brembo yan, no? Tatanungin niyo ako kung okay ba tong brake master natin na axial. Siyempre, iba yung radial. Radial na Brembo brake master. Pero kung nagre-radial ka na Brembo master, dapat maglaki ka na ng caliper. Overpower masyado yung mga axial doon sa 2 piston lang. Siguro, gagamit ka ng 16 mm for example, brake master pump. Kaya lang yun nga, ayokong tabasan kasi yung kaha para lang magkasya yung baso. Kaya ako ng dibaso. Kahit para simple lang. At the same time, syempre, mas mura. Kaya lang, yung TWM na brake master, napagastos pa rin tayo. Mahal eh. Mahal din yung TWM na brake master para sa left side, left hand. So nakakalungkot lang na wala na yung ating green CNC levers. Napalitan na siya ng black. So naging minimalist na tayo lalo ngayon. Minimalist look. So ito, makikita na natin yung lakas ng, ayun oh, buong kalsada, sakop na sakop. Pagpasensya nyo na yung key na symbol, meaning nun, lobat na yata yung remote natin. So palit lang tayo ng remote battery. Lagyan sa high. Ayun yung high. Diba high? Actually yung high niya, hindi na masyado siyang gamit eh. Parang yung high niya, parang nagkaroon ng MDL sa gitna. Hindi na siya masyadong wide. Which is tama naman, parang hindi masilaw yung mga nasa gilid mo. Ayun no, yung gitna na lang ang nagiging high. Para lang makita mo lang yung nasa malayo dun sa harapan. Pero ang pinaka nagustuhan kong upgrade na ginawa natin is the brakes. Ganda ng Aerox ni Kuya oh. Kargado. Naka downdraft. Subukan natin yung ano, ayun oh. Ayan siya kalawak oh. Tayo yung aux light. Sa kabila. Sa kabila, napasunod tayo dun ah. <laughs> Uwi na pala yun. So yung beam niya, pwede pang i-adjust yan. Pero so far, goods naman. Ayan, di tayo nakakasilaw ng mga kasalubong. Ayan, pwede pang ibaba yan kung ano ang ating nanaisin. Woo! Saan na kaya tayo? Right now, nanghuhula na lang tayo ng daan eh. <laughs> Tama kaya itong dinaan natin? Tama kaya yung hinahanap nating daan? Saan na kaya tayo? So lalo ganito, may mga ginagawa. Ganda yung nakikita mo lahat ng kalsada. Tayo palang road construction dito. Saan tayo, men? Tayo sa kabila. Hindi ko na alam to. Parang kailangan natin bumalik, no?
Oh, kailangan natin bumalik. Yun, ang hinahanap kong daan. <laughs> Nakita rin natin daan. So makikita natin yung MDL talagang very minimalist. Talagang nakatutok lang siya sa baba. Kahit anong mangyari, wala kang sisilawin, no? Pero pag nilagay mo siya sa high, yan, nakakasilaw pa rin siya. Oh. Ang taas, oh. So wala naman malabas, mas mataas pa rin si MDL kumpara kay BiLed. BiLed naman, ayan. Patay ng MDL. Ayan, nasisilaw. <laughs> Medyo nakakasilaw siya sa mga kotse pagka hindi mo tinaas. Ay, pagka tinaas mo ng konti, nakakasilaw na siya. Tapos, ayan, pag naka-high, may limit lang din yung high niya. Maliit lang yung discrepancy niya. Siyempre, kung gusto mo ng ano, sobrang liwanag, ayan. Pagsabay mo sila, mapapa-good morning ka sa gabi, sa lakas. So, ipapa-adjust natin. Babalik tayo sa RS1 Moto District. May ipapa-adjust lang tayo para mas ma-perfect natin. So, kagandahan sa kanya, adjustable naman siya. At kagandahan kila RS1 Moto District. Kung anong gusto mo pagawa, kaya naman nilang i-provide. Yung kitang-kita naman yung cut-off. Pag hinay natin yung ano, aux light natin, ano, taas eh. Hanggang taas ng truck, oh, kita. <laughs> Pero maganda rito, talagang pinilit ko sila boss na wag lagyan ng extra switch para malinis. And na-achieve naman yung gusto natin, kaya happy ako. Plus, napakaganda ng preno. Ayun, oh, nakakagat. Kasi honestly, kahit stock engine sa Giorno, talagang mahina yung preno niya. Mahirap ka talagang hatawin siya kasi talagang sobrang hina. Yung brake master ang salarin, hindi naman talaga yung caliper eh. Kasi ginawa natin, palit tayo ng caliper. Lumakas nga yung kagat niya, full na piga, malakas siya. Pero wala siyang gitna. So when we say gitna, yung modulation niya na, alam mo yun, pag nagti-trail brake ka, nilalaro mo yung preno mo, wala siyang ganun eh. So hindi mo siya makokontrol ng maganda. Lalo sa bangkingan, kailangan mo ng modulation sa trail braking doon para mas maganda yung performance, mas maganda yung control mo sa kanya. Ito, laking bagay na. Feeling ko mas gaganda yung performance natin dito sa bangkingan. Sa mga nakaalala, sa mga nakapanood ng vlog natin dati, nung ginamit natin siya long ride sa Real Batman Loop. Ano mo? Hey! <laughs> Muntik na. Aso! Ayun na nangyari doon. Nahirapan tayo sa brake master. Kasi proven, nagpalit tayo ng brake hose, nagpalit tayo ng Brembo brake caliper. Pero mahina pa rin talaga yung preno. I mean, yung gitna mahina pa rin talaga. Dahil nga si brake master na yung may sala, mahina yung gitna. Pero malakas yung dulo, yung talagang 100% na piga. Malakas talaga, makakagat. Problema, imagine pag pumiga ka from 10 meron, 15, 20 meron, biglang wala. Biglang 80% na kagad, from 20 to 80. Ganun ang pakiramdam sa kanya. Minsan pa nga, from 20 to 100 na kagad or 90, halos talagang tukod na, kaya nakakatakot. Kaya minsan sa gitna na yon, minsan feeling mo parang walang kang preno eh. Or minsan parang feeling mo ang hina ng preno. Yun yung magiging feel nun. Kasi napakalaking bagay ng trail braking yung, you know, may preno ka ng konti para lang ma-smooth mo yung paghinto or yung pag-slow down, mas smooth. Right now, ang hirap ng singitan nito. Punong-puno na rin, punong-puno.
Ano? Ganda ng control pag makapag-trail brake. Pwede ka na mag-late brake ngayon. Yan, makapag-late brake na tayo. Dati kasi hindi natin magawa yun eh. And of course, yung bago nating pipe na tahimik na. Silent killer pipe. Pero lakas, di ba? Lakas bumunot. Hindi na ako masyado nalulula sa kanya ngayon dahil alam ko yung preno ko. Maganda na yung preno. But of course, kung gusto mo mag-show, di ba, so ang kunin mo na Brembo. Para talaga mapormang maporma. So tayo more on function over form. So gusto natin yung practical na setup eh. Ayoko ng overkill coming from me, eh, no? Tapos natin gastusan ng ganito. Actually, hindi pa to overkill na setup. Kumbaga kinukumpleto, pero hindi overkill. Sinasabi kong overkill yung naka 4-pot caliper, naka Brembo na RCS19, tipong pang big bike na yung mga nakalagay sa'yo. Pero hindi naman ganun kalakas yung motor mo. So kung gagawin mo yon, might as well, karga mo na ng malakas-lakas. Kumbaga, extreme na rin yung karga mo sa performance para mag-match. So ngayon, dito tayo sa malaki-laking kalsada. Makikita natin yung lawak ng sakop ng projector beam. And napakaganda ng sakop niya. Kita naman natin. Malawak na malawak ang sakop. Ilang lane to? Ayun o, emergency brake. Nakahinto <laughs> naman. Bilang pumreno eh. So this is a 4-lane highway and dulo-dulo. Nakikita natin kasi papatay natin. Ayun o. Dulo-dulo. Kita. Patay natin yung MDL. Ayan. Hindi lang siya kasing concentrated ng MDL. Same na siya sa mga headlight ng mga sasakyan, mga naka-projector. Woo! Ayun o. Eksakto yung preno. Eksakto na yung brake feel na gusto ko. Ito, kasi yung aux light natin ang nasa gitna. Ayan lang siya. Halos isang lane lang yung nako-cover niya. Pag hinay mo naman, mas malawak naman eh, pero ayan, masyadong mataas naman siya. High ko naman yung projector. Ayan siya. Pag naka-high, halos konting-konti lang yung dagdag niya. Konti-konti lang yung dagdag pero high din talaga. Tsaka maganda yung color temperature niya. Ano siya, yellowish. So parang headlight din ng mga sasakyan, no? Yellowish, hindi siya talaga bluish lang na ilaw na kahit maulan makikita mo pa rin siya. Mas malinaw yung kalsada sa kanya. So all in all, I'm satisfied and amazed sa mga nilagay natin because kung gaano na nai-improve yung technology ngayon, di ba? Lalo-lalo na ang nilagay natin ay para sa safety naman ng ating ride. Kapag nag-long ride tayo sa mga lugar na madidilim, so ito yung advantage. Kita mo lahat at makakapreno ka during emergency. So kung nakarating ka na sa point na to, maraming salamat mga katingin. Paki-like and subscribe naman ang ating video para makagawa tayo ng mga maraming quality contents. Thank you.